Dear Kuya Allen, ako nga po pala si Gerald, 20 years old, 5'11", maputi, medyo singkit ang mata, at average lang ang katawan. Di ako naggi-gym pero mukha daw malaki ang katawan ko. Di naman ako kagwapuhan, pero pansinin ako sa mga bakla dito sa lugar namin. Sumasali din ako dati sa mga local pageant dito sa Rizal. Kasalukuyan nga pala akong namumuhay bilang tambay habang naghihintay na dumating ang graduation ko. Lunes na mga bandang alas 7 ng umaga, malilate na ako sa school kaya naman itinawag na ako ng lola ko ng tricycle. Kung tutuusin, medyo malapit lang naman ang school ko sa bahay ng lola ko. Kaya naman lalakarin lang kung hindi na ako late. Siguro mga 15 minutes na lakaran lang din. Pero late na nga talaga ako, kaya minabuti na lang ng lola ko na magtawag ng tricycle. Nakapara na si lola ng tricycle. Bumalik ako sa pisngi ng lola ko at dali-dali ang sumakay ng tricycle. Nang una, di ko pinansin ang itsura ng driver. Pero dahil natataranta na ako dahil late na nga ako sa school, kung saan-saan na ako tumitingin. Nasakto pang may konting traffic. May truck kasi na hindi nakaliko ng maayos sa may kanto. Habang nakatigil ang sinasakyan ko, napatingin ako sa driver ng tricycle. Nakasando lang siya. Nakasuot ng cap at kita ko ang tatuan ng kanang braso niya. Tinitigan ko siya ng mabuti at napansin ko na medyo may itsura si kuya. Tipikal na itsura. Moreno, medyo malaman. Mukhang manginginom kasi may kalakihan ng konti ang tiyan. Pero napansin ko na mukha lang siyang mga nasa mid-20s.
Medyo natulala ako sa driver ng tricycle. Nagulat ako kasi habang pinagmamasdan ko si kuya, napatingin siya sa akin. Ako naman tong biglang umiwas ng tingin na kunyari ay hindi ko siya tinitignan. Pero grabe, bumilis ang tibok ng puso ko ng mga panahon na yon. Akala ko nakaligtas ako, pero huli na. Napansin niya talaga na tinititigan ko siya kanina. Napangiti siya at biglang sinabi ni kuya na mukhang malaki na yan ah. Sabay abot ng kamay niya sa may harapan ko. Nagulat ako at medyo iniwas ang katawan ko nang medyo papalayo sa kamay niya. Pero dahil nasa tricycle lang ako, kahit anong iwas ko, abot pa rin niya ako. Nabinyagan na ba yan? Ang pahabol na tanong ng driver. Oo, ang sagot ko naman sa kanya. Noong mga panahon na ito, sobrang bilis na talaga ng tibok ng puso ko. Pansin ko na sa uniforme na suot ko yung lakas ng tibok ng puso ko. Hindi inalis ni kuya yung kamay niya sa may hita ko. Kaya alam ko nang pinagsasamantalahan na ako nito. Isa pa, wala naman nakakapansin sa amin dahil wala kaming masyadong nakakasalubong o nakakasabay na sasakyan. Kasi nga, lahat ng sasakyan patungo sa school ay nakapaghatid na ng mga estudyante. Nang mga panahon ito, dala na siguro ng kaelyahan ko. Hinawakan ko na yung kamay at braso ni kuya. Hinimas ko ito habang ina-admire yung tattoo niya sa braso. Amoy bagong ligo siya dahil amoy sabon pa. Napansin ko rin na malapit na kami sa school ko. Binitawan ko kaagad ang braso niya dahil baka may makakita pa sa amin. Pero ang bilis pa rin ng takbo ng tricycle. Namalayan ko na lang na sinadya ni Kuyang na ilagpas ang tricycle sa may school ko.
Gusto mo ba? Ang tanong sa akin ng driver. Oo, ang naisagot ko lang. Inalis ng tricycle driver ang kamay niya sa may hita ko at nagmaneho pa ulit. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin dahil hindi ko nakabisado ang lugar pagkalampas sa may school namin. Tahimik lang akong nakaupo sa loob ng tricycle. Siyempre, todo kabado ako ng mga oras na yon. Una, hindi ako sanay na hindi pumapasok sa school. Pangalawa, iba ang kaba na nadarama ko. At first time ko na may gagawin sa kapwa ko palalaki. Minsan napapaisip pa ako na tumalon na lang papalabas ng tricycle dahil hindi ko na alam ang gagawin ko. Nanlalamig na kasi ako at kinakabahan. Panay din ang tingin ko kay kuya driver at napapalingon din siya sa akin paminsan-minsan. Maya-maya pa, tumigil na kami. Hindi ko alam ang lugar pero napansin ko naman kanina na may mga nadaanan kaming kalye na kilala ko. Sabi niya sa akin na, tara, pasok ka. Ako naman itong tanga, sumunod kay kuya. Pero habang sinusundan ko siya papasok sa bahay nila, parang sinasabi na sa akin ng mga paa ko na tumakbo na ako papalayo. Pero iba rin talaga kapag naielyahan ka na. Para kasing may something na humila sa akin papasok sa bahay nila. Nang nakapasok na ako sa bahay nila, kaming dalawa lang ang tao. Pagkasara ni kuya ng pintuan, bigla niya akong hinila at hinalikan sa labi. First time ko makahalik ng lalaki. Hindi ko na masasabi na hindi ako marunong humalik dahil nakakapanood na rin naman ako ng mga ganito dati. Yun nga lang, puro straight na video lang ang mga napapanood ko.
Kaya ayon, hinahalikan niya ako. Gumanti na rin ako ng halik sa kanya. Di bale na kung di ako magaling. Basta ang alam ko, gustong gusto kong gawin ito. At tingin ko siya nga rin dahil gigil na gigil si kuya. Maya-maya pa ay di na kami nakapagpigil at nagpaubaya na ako sa kanya. Matapos ang mga oras na yon ay tumayo siya at binigyan niya ako ng tuwalya. Maligo ka muna kung gusto mo. Tapos, ihahatid na kita sa may school mo mamaya. Ang sabi ni Kuya driver sa akin. Sige po, yun lang ang naisagot ko. Dumiretso ako sa banyo nila, nagsabon ng katawan. Hindi ko na binasa ang buhok ko dahil nakagel naman ako. Paglabas ko, si Kuya driver naman ang sumunod sa banyo. Nagbuhos din siya. Nagbihis na kaming dalawa pagkatapos. Tahimik lang ako dahil hindi ko alam ang sasabihin ko. Tinanong niya ako kung bakit napakatahimik ko. Sabi ko naman ay wala lang. Huwag mong ipagsabi itong nangyari sa atin ha. Sa atin-atin lang to. Ang pahabol ni Kuya Driver. Tumango lang ako sa kanya. At sabay niyakap niya ako ulit. Tinanong niya kung ano ang pangalan ko. Sabi ko naman ay Gerald. Siya naman daw ay si Errol. Hinatid ako ni Kuya Errol sa school kahit sobrang late na ako. Pagkatapos nun, di ko na nakikita si Kuya Errol na dumadaan dito sa may tapat ng bahay ni Lola. Hindi ko din naman mabisita kasi hindi ko alam kung anong street ba dito siya sa amin nakatira. Nakita ko din siya minsan na dumaan sa tapat ng school namin pero di niya ako napansin. May sakay din kasi siyang pasahero ng mga panahon na yon. Naisipan ko lang din na isulat itong kwento ko, Kuya Allen, kasi makalipas ang ilang taon, nakita ko siya ulit. Pero hindi na ako nakipagkita sa kanya. Nakapila kasi siya doon sa may toda nila sa may bayan. Isa pa, baka di na ako kilala ni Kuya Errol. Pero sa tuwing naaalala ko tong nangyari ito sa akin, Nag-iinit pa rin ako. Kasi si Kuya Errol yung tipo ng kanto boy na type na type ko. Gandito na lang po, Kuya Allen. Maraming salamat.